Kaninong boses o tinig ang susundan mo? Sino ang pipiliin mo? Magandang araw, mga kaibigan. Ako si Ed Cano, tayo na sa Landas ng Pag-asa. Halalan ngayon, Election Day. Kaninong boses ang pakikinggan mo, ang susundan mo? Sino ang pipiliin mo? Sa Gospel ngayon, John chapter 10 verses 1 to 10, may dalawang tinig, may dalawang pagpipilian. Ang isa sa magnanakaw, ang isa galing sa mabuting pastol. Ang magnanakaw o tulisan pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan. Ang mabuting pastol, nagdaraan siya sa pintuan sa kulungan ng mga tupa. Dito malalaman natin nanggugulo lang ang magnanakaw o tulisan. Ang mabuting pastol, meron siyang kaayusan. Ang magnanakaw o tulisan, dumarating lang para magnakaw, pumatay at manira. Ang mabuting pastol, sabi ni Jesus, naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay. Buhay na masaganang lubos. Nanggugulo lang talaga ang magnanakaw o tulisan. Ang mabuting pastol, nagbibigay siya ng buhay. Buhay na masaganang lubos sa kanyang mga tupa. Nabubukod tangi ang mabuting pastol. Lagi niyang tinatawag ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan. Alam niya ang kanilang mga personal na buhay. Alam niya ang kanilang mga pangalan. Ang mabuting pastol, lagi siyang nangunguna sa mga tupa. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila. Sumusunod naman ang mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Kaibigan, kaninong boses o tinig ang kilala mo? Kaninong boses ang susundan mo? Sino ang pipiliin mo? Sinabi ni Jesus, pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig at sumusunod sa pastol sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Araw-arawin natin ang panalangin at pagbasa ng kanyang salita para marinig natin ang kanyang tinig, para makilala natin ang kanyang tinig. Sinabi rin ni Jesus, hindi sila susunod sa iba, kundi tatakbong palayo, sapagkat hindi nila kilala ang tinig o boses ng iba. Lagi nating piliin si Kristo, ang mabuting pastol. Maging malapit sa Kanya, layuan at tumakbo ng palayo sa ating mga kasalanan.
Uulitin ko, mga kaibigan, kaninong boses o tinig ang susundan mo? Sino ang pipiliin mo? Makinig kay Jesus, ang mabuting pastol. Pumili ng tama. Pakinggan at lagi nating piliin si Jesucristo, ang mabuting pastol. Amen. Kapatid, piliin mong iparinig ang boses ni Jesus, ang mabuting pastol. Pakishare mo itong video o mensahe na simpleng gospel reflection na ito sa iyong mga kaibigan, pamilya, o kakilala. Lagi nating tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan, sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.